Sige. Sige, matigas. Sa'yo. Din? Dito?
Dapat pinaglagyan.
Dami pala kalamansi, ano? Maraming kalamansi talaga ito.
Hindi niyo pa tinawag to? Hindi niyo pa tinawag?
Yung kliyente natin na si Sir Nick ay ito. Gaganda na ng kalamansi ni Sir Nick, oh. Lalaki. Lampas tao na. Kasalukuyan nagpapatigang siya ng lupa. At magpapabunga na rin siya ngayong summer na to na cycle. Tapos sasabayan niya na rin ng bagong pananim. Nagpa-deliver nga sa atin ng 350 na seedlings ng kalamansi. At meron pa siya dun sa dulo na bakante, pupunuin na niya ng kalamansi. Ang tanim Sir Nick dito sa San Carlos, Pangasinan, halos kulang 2,000 puno ito. Productive na lahat to. Productive na lahat yung kalamansian niya. Kasalukuyan nililinis nila ito dahil ginagayak na sa pabunga to. Ito nasa 20 to 22 days na yata itong nagpapatuyo ng lupa, Sir Nick, nagpapatigang. Next week babanatan na daw niya to na abunuhan para magpabulaklak. Pwede naman na mga ka-agri kasi kung mapapansin nga natin itong dahon, may edad na. Kumbaga sa ano, magugulang na yung dahon. Kaya pwedeng pwede na itong pabulaklakin. Tapos summer pa, hindi pa umuulan, kaya timing din na kapag papa-stress ng puno. Sabay-sabay na niya itong pabubulaklakin itong nasa 1,800 puno next week. May mga pitasin pa rin.
Yung ano siguro, tagulan eh.
Ha?
Ito yung labas ng tagulan.
Ah, ito yon nung katagulanan na. Oo, kasi ano na, pitasin na. Yung iba, gahuli na yun. May mga pangilan nila na marami pa rin bunga.
Pero nasa 80% naman ng kalamansi niya. Halos talagang konti na lang. Dito lang sa parte na to marami pa yung bunga.
May nagpapasalamat kasi yung labor ng mga tao rito. Halos sila nagsusupply.
Ah, siya na nagsusustento, ano.
Oh, like nung nakaraan talaga, pag umuwi ako rito, <laughs> may dala ako, pagbalik ko, halos maglakad na ako pauwi ng Manila.
Por tapon. <laughs> Halos puro lahat 'yon, puro pasweldo lahat sa mga tao.
Pasalamat naman ako dahil
Oh. Nag-start na din eh. Ano?
natutulungan na ako, natutulungan.
Oh.
So, tiyaga-tiyaga lang din.
Oo.
May awa ang Diyos.
Tulad na to, nung galing ako dito nung una last year, maliliit pa to. Ngayon, productive na siya. Pero ito sir, napabunga mo na to na isang beses, di ba?
Ito, isunod to, sir. Ito, dito banda lang.
Oo. Oo. Napabunga na niya to na isang beses. Pangalawan na niya ngayon, ngayong cycle na to. Kaya, yun, malaki din ng bagay yung ano, yung unang practice niya nung nakaraan. Testing lang, katagulanan. Hindi masyadong mumolium, pero ngayon, oo, pampitas na yan.
Okay na to, sir. Okay na.
Pampitas na to, masisilad na to sir. Pampitas na. Kasi mas madaling mahinog to kasi nagtitigang ka. Madaling maano to, yung ninipis ang balat.
Ito.
Mabibigla.
Ito.
Oo. Pangkuha na yan. Pakuha mo na. Para masabay na to sa pabunga mo. Total, pitasin na rin naman.
Hindi, bago, malamang to, bago ako magsabog.
Oo. Halos productive lahat yung kalamansi ni Sir Nick dito. Dito to sa ano, San Carlos, Pangasinan. Halos siya lang ang may maluwang na tanim talaga dito. Meron din dito, Sir Nick, ano, maliliit lang, mga konti-konti.
Oo, konti-konti lang.
Meron kami nadaanan doon kanina, siguro nasa 50 piraso. Masinsin na may tanim nun. Nasa 2 meters lang ata.
3 meters to, sir.
Hindi, yung sa nadaanan namin.
Kala ko ito, 3 meters.
Dito 3 meters. Oh.
Oh, dahil pala, oh.
Lago. Malaki na.
Hindi ko masyado naiikot to, sir, eh.
Oo. Dahil pitasin. Dito marami kang pitasin. Isabay, sasabay na to sir kasi maganda na may dahon na. Magugulang na. Tapos natigang pa. Sasabay pag nawalay bunga na yan, lulusot na yung bagong bulaklak dyan pag nag-abono ka. Pampabulaklak.